And good day sa inyong lahat mga kababayan. At for today's video, eh, may pupuntahan po kami ngayon. Dala namin yung mga papers namin kasi uh, lilipat na kami bukas ng apartment. Kailangan namin magpa-change ng address. Kaya tara, punta tayo ng City Hall. Ayan na nga po at andito na po kami sa City Hall. Uh, dito po kami nung unang dating namin. Dito po kami dumiretso sa Ichinomiya City Hall po nila para po mag-register nung aming alien card kung tawagin po nila. At ngayon po dito ulit kami para uh, i-sign out or uh, itanggal na po yung address <laughs> namin kasi lilipat na po kami ng bagong bagong lugar. Uh, yan nga po, nagkukwento po, nagkwentuhan po kami ni Franz na ang bilis po, parang kailan lang po nang nandito kami nung bago kami dumating. Tapos na po kami dito ni Bamo. Tapos na yung ano namin. So hindi na tam- hindi na kami taga Ichin, ah, Ichinomiya.
Sinibiya.
So bukas lipat na kami. Dala na namin yung mga ano namin, papers. Ito si Franz. Maulan pa rin dito. Yung nag-usap kami kanina na nakaisang buwan na pala kami. <laughs> Ang bilis ng panahon, Bam, no?
Bilis, ang bilis, napakabilis ng oras.
Parang kailan lang na ano kami dito. Dumating kami dito.
Register lang. Hmm.
Register ngayon, ano na. Isang buwan na pala. Kaya amazing. Uwi na kami ng ano, ng apartment kasi kailangan namin maglinis or magligpit ng mga gamit. Kasi bukas ng umaga susunduin na naman kami para makapunta ng ano, bagong apartment.
Goodbye, Ichinomiya.
Bye-bye, Ichinomiya.
Sayonara.
Ashita.
Ashita, ashita sayonara.
Meanwhile.
Po kami sa aming apartment. Uh, magliligpit na po kami ng aming mga gamit. Bukas po. Lalarga na po kami. Maaga po kaming susunduin dito bukas. Alas otso yata yun, pre, no?
Hmm, alas otso, mga ganon.
Uh, mga alas otso kami susunduin. Kaya magliligpit muna kami ng mga gamit namin. Tapos maglilinis na din. Para bukas okay na. Wala nang problema. Para.
Yung bigay ni pinadala ni Mother Earth.
No.
Malong. Galing Pinas. Ano din yung ginagawa kong ano, towel. Pag naliligo. Mukhang mas dumami yung gamit ko ngayon ah. Oo nga. Oh, dumami. Hindi ito puno nung nakaraan.
Dagdagan.
Bakit kaya?
Nakabili.
Ano pa ba yung... Okay na yata yung gamit ko eh. Tsinelas ka kayo bukas?
Tsinelas ako bukas.
Tsinelas na din ako. Ito. Ilagay ko na ito dito. Bitbitin ko.
Tapos, ito suotin ko bukas. Mga tsinelas, yung sapatos. Mm-hmm.
Yung ref dito, wala na tong laman, di ba?
Hindi ba pwede uwi yan?
Hmm?
Hindi pwede isama.
Dali natin to pre, yung ano mo, oh. Yung pang-exercise mo.
Ay! Buti na lang.
Hmm. Padala mo kaya, no? Sensei.
Hindi, oy.
Toire ni ikasete itadakimasen ka? Okay. Tapos na. Yung relo. Mamaya, susunduin kami mga alas nuwebe.
Yup.
Kain daw kami sa labas. Sabi ni Sensei, lilibre niya kami. Kasi siya, da, siya lagi yung nalilibre ng ano namin eh. Kain. Pero nililibre din kami ng kape. Di ba, pre?
Yes! Kape sa umaga.
Kape na mapait.
Kape na mapait.
Okay, okay na yung gamit ko.
Ito, na to.
Ay, ando sa ano pa pala? Yung sa kusina. Ay, hindi. Sa...
Mga baunan niyo, pre.
Ha? Dito, yung mga toothbrush. Ito, toothbrush ko. Ay, magtutoothbrush pa ako mamaya eh. Maliligo pa ako. Hindi muna. Hindi muna ito ililigpit. Maliligo pa ako bu- bukas. Tapos mamaya. Di ba? So, baba naman tayo. Tara! Dito na nga kami sa kusina at magliligpit na kami dito. Ayan yung mga basura. I-segregate na namin yan. At dito mag-ano muna kami. Magwawalis. Para pag aalis kami, malinis yung apartment dito. Di ba? Hindi naman, hindi nakakahiya sa ano, sa mga Hapon na yung mga Pilipino ma madudungis. <laughs> So maglig- maglinis tayo. Tara.
Meanwhile.
Nalinis na po namin. Tapos na. Yan. Yung ano doon nakasupot na. Tapos yung mga basura, eto, naligpit na rin para bukas. Or kailan yan itatapon. Sabi nila si Sensei na daw yung ano dyan eh. Okay na. Nalinis na. Relax na lang muna kami. Nagpawisan tayo. <laughs> So, aantayin na lang namin si Sensei. Si susunduin kami ng alas nuwebe. Titreat niya kami ng pagkain. Hindi namin alam kung saan kami dadalhin ni Sensei mamaya. Kaya relax muna.
Meanwhile.
Andito na si Sensei. Nag-chat na siya. Sabi niya, Ikimasho. So, let's go. So, andito na daw sa ano, parking. Andito na nga. So, tara. Yun na nga po at mali po kami ng intindi pala sa oras. Akala namin alas nuwebe ng gabi, yun pala eh, mga alas singko po pala ng hapon kami susunduin. Dito na kami. Kung saan kakain. <laughs> Migiyos.
Photoyosh.
Yan. Dito kami dinala ni Sensei. Honto? Honto ka na.
At andito na nga po tayo sa nagbebenta ng ramen. Uh, bihira po dito sa Japan ang nagbebenta po ng ramen na chicken.
チ chicken soup ramen.
Ah, chicken.
えChicken hot, hot, hot.
Hot. Ah.
えー、ニンニクとか。
Nini nini nini
Ganyan.
Wow.
Eto na nga at dumating na po yung aming inaabangan na ramen at inaantay po talaga namin to na makakain ng ramen dito sa Japan kasi first time namin kumain ng ramen dito sa Japan. Eh, nagdadalawang isip po kaming kumain ng ramen kasi nga po pork po kadalasan ng ramen dito. So ano pang inaantay natin? Kainin na natin to. Siyempre naman, gutom na kami. Ayan o, hirap pa ako dyan gumamit ng chopstick pero ayan, laban para sa pangarap na makakain ng ramen. Ayan, gutom na gutom din. Hindi halata na gutom, ayan. Nalaglag na yung kinakain pero go pa rin. Ang sarap ng ano nila. Yung sabaw, ibang-iba talaga sa natikman ko na ramen dun sa Davao. Kasi yung ano, kumbaga yung, yung anong tawag yun sa mahaba? Ano ba yun? Yung noodles pala, yun pala yun. Ayan, so natuwa ako dyan kasi yung ano pala, yung wasabi na kain ko dyan, ang anghang. <laughs> Kaya napaano ako dun sa bibig ko kasi sobrang anghang nung wasabi nakain ko bigla.
Meanwhile.
Tapos na kaming kumain ng ramen, first time.
Napakasarap!
Sarap ng ramen.
Sarap!
Ikaw, Franz, anong sasabi mo? Sarap ko? Okay. Masarap, masarap daw ako, pre. Sabi niya.
Ay! Bayot!
<laughs> Ayan, sarap po ng ramen.
Bayot! Bayot! Bayot!
At uh, first time namin makakain. Chicken na ano to, ramen. Kasi alam ni Sensei na hindi ako kumakain ng pork. Kaya dito niya kami dinala sa mga uh, anong tawag ito?
May mga native talaga na ano, ng ramen. Hmm?
Chicken na mga ramen.
Oo.
Yung iba, beef. Beef yung ano, yung karne, pero yung sabaw, ano, uh, pork, kaya bawal ako nun.
Ganyan?
Dito kami pumunta. Busog. Ay, sensei. Arigatou gozaimasu. <laughs> Ayun, uuwi na kami. Ay, uuwi na kami kasi tapos na kumain. Busog na. At hanggang dito na lang muna yung video natin. Hanggang sa susunod ulit. Maraming salamat at bye-bye!